Hello guys. Hello everyone. Padaan sa inyong mga wall. Pauwi na ako sa bahay. Papakita ko lang sa inyo. Ngayon, I think it's officially springtime. Look what we have here. Nahuhulog na yung mga ano, mga dahon. Ayan. Namamatay na yung mga dahon, oh. Marami nang tao sa labas. Marami nang namamasyal. Wala nang dahon, oh. Ubos na. Ubos na. Ubos na yung dahon. Talagang mainit na. Pwede lang naka-t-shirt. Andito naman ako sa sentro. Ito naman ang pinakasentro. Kung tawagin itong kalsada ito ay Corso Mazzini. Mahaba ito hanggang doon. Puro lahat naglalakad mga tao rito. Yan ang libangan na dito, naglalakad-lakad. Pero pag malamig, wala pa. Wala pang mga tao rito. Pero ngayon, ang dami ng tao. Look, talagang springtime na. It's springtime. Pero malamig pa rin. Pero at the end of April, last week ng April, sigurado, mainit na yon. Dami ng tao, oh. Nasa labas na sila. Malamig kasi, kaya nasa loob lang sila ng mga bahay. Doon ang bahay namin. Doon kami nakatira sa taas. Malapit dito.